Bulog ba ka?
Eh, bulog man.
Bulag yan na ito.
Ayan, pwede silang palukan yan, oh.
Oh, masarap. Pare, videoan mo. Masarap binampalukan re, oh.
Ere, two five. Ayan, two five. Ayun naman, two fifty.
Pitong libo. Pitong libo to.
Ah, pitong libo.
Bandit to ng ano, ng... Yun, ano yan.
Magkano yan? seven thousand. Palitan ko na lang na sayote, luya, papaya. <laughs>
Lahi ng bandit yan.
Ayan, oh, gandang manok, oh.
Oo. Hindi sinusugat sa unang laban yan.
seven thousand. Palagay ko, eh.
Ito, boss, magkano, boss?
Ayan yung... Ano